Mga sala. Nadi, kisa magkaroy, dili mo sunod na, sunod man katang Kristo.
Okay.
Oh.
As before ka padayon, Brad Tuting, at siyang i-acknowledge ni pag-abot sa atong amigo pod nga si Brad Edgar kuan Edgar Luciana og niya po Cielbert atong Brad nga si Cielbert Dondoyano asa ka gikaintapan nga kuan kanang
Oh. Oh. Ah. Ah. <laughs> Ah.
kay nakabati ba ko ani sa iyang i-post pod nito sa iglesia.
Ah.
<laughs> Iglesia.
Dugang nga gamay to, sakto ra.
Okay. Sige, sige, may dugang gamay lang.
Dugang gamay. Ah. Og bahin atong giingon po sa atong igsuon nga nisupak po ko. Nisupak po ko bahin ining matuo sa nga iglesia mo pa bahin sa Katoliko, Katolik mo po yung ingon. Wala ko man po ningon nga nisulti gyud ko nga nisupak. Kundili nagpadayag po ko ining matuod nga iglesia, ining batong patukuranan.
Okay.
Ah, mo po akong gi kuan, wala gyud nga supak ko sa ubang mga reliyon kay gapamatuod man pod. Isina lang tag pamatuoray. Oh? Kay diri ko sa Biblia. Og miyon og Biblia basihan, mabasa man po ning batong patukuranan.
Okay.
Oh. Sakto ba?
Brad, Brad Tuting, daghang salamat og ato <coughs> na kuan.
Sakto na. Oh, salamat kayo. Kini si Tuting Luntayaw nga ebanghelista sa Rocket Jesus. Salamat kayo.
Atong pangayuan po una-una si Brad Edgar. Brad Edgar sa Rosiana, ha? Tulo tulo ah. Si Brad kuan na lang. Brad, si Brad akong boss.
Okay. <laughs> Ang topic na to kuan kanang
Tinapay og
Okay, modritso na lang ko kay murag naay gusto na akong i-share pod ato. Kato galing nga Ostiya nga asa man na diya sa Biblia, no? Klaro gyud na, wag gyud na <clears throat> di gyud na mabasa.
Correct.
<clears throat> Pero atong gamitan og kanang philosophical argument, no? Nga ngano nga ang Ostiya mo'y silbing mo gyud atong term nga gigamit ron.
Term gigamit, okay.
Atong gamiton ang tradisyon nga explanation, no? Kay paras gud anang paggamit nato sa termino nga God, Dios.
Good.
Sa una panahon sa mga Hebrews, dili man God ang ilang term ana. Ang term nga gigamit nila Elohim yun.
Elohim.
Then pag-abot sa Greek, Theos. Dayon mao na din sa Biblia na ay mga panggamiton nga pulong Pan, ingon ana. Pero niabot ang panahon nga gigamit pud ang pulong Ostiya tungod kay ang porma gud gilahi naman nato.
Lahi na.
Oo. Kay gihimo lang nato nga mao na atong Pan ba or Ostiya, bisag unsaon na, pero ang naanda nato Ostiya kay di naman siya Pan nimo tanawon.
Ostiya.
<laughs> Okay. Unya ngano nga mao na gigamit nato nga term nga valid na siya tungod kay because of authority.
Authority.
Okay. Og tanaw nato sa Biblia ang gitagaan og authority ni Jesus Christ sa pag-consecrate tung iya bang giingnan nga buhatan ninyo kini alang sa paghandam nako, mga apostoles man to. Unya sa power of succession of authority.
Apostol ba ito?
Oh.
Apostolis meaning simbahan ito.
Yo, apostoles dayon tanaw nato sa history kinsa tong ilang gipang-ordinahan, ilang mga successor. Na na klaro mo na mga bishops man na siya like Polycarp, Ignatius, Irenaeus, o puros mo na mga Catholic bishops. So kung unsa mga term ilang gamiton, valid na siya.
Valid.
Okay. So mao na para sa nang term nga pope, wa di man na mabasa ng word nga pope sa Biblia, di ba? Pero nganong valid na siya tungod kay wala man po'y mabasa sa Biblia nga sayop nang mogamit-gamit og laing mga terminologies, like for example monotheism. Dili nato na mabasa sa Biblia, pero ang meaning ana naa sa Biblia kanang usa ka Dios sa tulo ka usa ka pagtuo nga usa ra Dios.
Usa ra Diyos.
Kana pong Trinity dili mabasa sulod sa Biblia.
Bitaw.
Pero ang gipasabot ana usa ka Dios sa tulo ka persona na sa Biblia. Kana pong Pope, mao na ang katungdanan ni Peter nga tinugyanan si Yahweh. Then dito po na gibase sa Isaias kapitulo 22, 21 ug 22 nga ang tinugyanan si Yahweh tawgon og Papa o Father sa English, di ba? Pero nganong gilahi na to for identity reason kay kung mayon kag Papa, daghan mong Papa. Mao na nga ato yung lainan siya, pero maura ang meaning para ma-exclusive sa kanang pagkapapa ni Pedro. Yang iyang successor mo na Pope. Pag ingog Pope, wa nila ang papa ang gipasabot successor sa katungdanan ni Pedro. O, di ba? So, nganong gigamit nato na sa pag-establish anang word nga Ostiya kay tungod kay mag-evolve man gud ang mga terminologies nga gamiton nato. That is not wrong kay kung sayop ng pag-involve og pag-evolve og terminologies, di na lang ta mo gamit og Bisaya. Kay murag wa may mabasa siguro sa Biblia nga nagamit og Bisaya. Hinuon na yung mga lain-laing pinulungan pero wala go specific mayon kag naay Bisaya ato. <laughs> Wala gi klaro. Wa po ingon nga in English na English ba to? <laughs> Wala. So mao na ang atong tubag ana nga sa Biblia kay siyempre karaan man na.
So ang usually gamiton nga term pan or tinapay. Oh. Then karon kay agis kadako na pud sa simbahan, unya murabag ma illogical na pud kay ba nga hala magama gitag pan nga dakuon gyud inana, so nga pwede ra man nga gagmay na lang nga <laughs> Ostiya na atong term. Wala man po'y pagbawal ana sa Biblia.
Ikaduha, walay patubo man gud na ato.
Yeah, oh, kana, oh.
Walay patubo. Wala po'y labadura.
Then because of authority kay makita man to sa history nga mga bishops, Catholic bishops magyud successor sa mga apostoles.
Correct.
So ma-apply dayon nato tong ilang authority sa binding and loosing, Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot itugot usab. Mao na nga pwede makahimog ecclesiastical law, ecclesiastical law ang simbahan o sa silapid matundil. <laughs> Okay, makahimo og kanang mga disciplinary laws. For example, pras anang celibacy, oh, sa una optional ra na mo na nga naay pare minyo, naapoy kanang leader nga minyo, gipasabot gani si Peter minyo, no? Pero sanglit na may authority ang church mo gama og mga disciplinary laws, ecclesiastical laws, niabot ang panahon na limot ko ato nga council nga gi-require na nila, gihimong requirement sa Latin Church.
Gawas pa po, Brad.
Yeah.
Ang gibasihan nga dili minyo si Kristo mismo.
Yes, oh, ang celibacy idea Gihimo na siyang requirement, pero ang Iglesia ni Cristo lahi lang basa ana kay pagtulunan ko na siyawa.
Oh, hasta Pablo.
Pero dili na siya pagtulunan sa yawa tungod kay kung atong i-distinguish ang pagtulunan sa yawa, gidid-an ang tao sa pagminyo tungod sa sayop kay ang kaminyoon. Nya dili kay pare lay gidid-an, tanan gyud.
Dili kay sayop.
<laughs>
Kung dili ingon nga ang nagtuo kaniya sa magkinahanglan mag ihalad ang kinabuhi.
Ang buta ko ipasabot ang pagtulunan sa yawa ba? Ang pagtulunan sa yawa nga pagdili sa pagminyo sa mga Gnostics man na, kung tanaw na to sa history, ang gipasabot ni Saint Paul na mga Gnostics nga nagtudlo sila nga sayop ang kaminyoon.
Correct, Sayop ang pagminyo.
Oh, mao na nga gidid-an tanan, dili lang kay pare. Kanang pag magdili ka sa pagminyo para makaalagad ka pag-ayo, oh, pagserbisyo nga awato na to si Jesus Christ, si Saint Paul, dili na siya pagtulunan sa yawa.
Pagserbisyo
Kakaibang disiplina na nga gihimong requirement Sa Latin Church, Latin Church dili na siya universal rule noon kay ang Eastern Catholic allowed man sa ilang nga minyo ang ilang pare.
Kang Kristo, yun na.
Only gibutang ra na siya sa Latin Rite or Western Rite. Nya kita Pilipinas apil man tas hakop man ta sa Latin Rite. Mo na nga atong mga pare mo observe gyud.
Ang atong gisunod gyud kang Kristo gyud nga gihimo nga wala say physical nga asawa.
Oh, pero kuan po dili po na siya dautan nga og mo decide ka magminyo pero naay mga balaod nga mo pagasundon pananglitan og unsay balaod sa atong pa kuan ron kinahanglan mo sunod ka kay kung mo violate ka naman po'y pahamtang nga <laughs> kanang consequence po dayon. So mao na no, balikan na to tong mahitungod sa Ostiya, nahimo to siyang valid because of authority.
Correct.
O nga pwede na to bisag unsay atong basig mabot gali ang panahon nga mas gamay pa gyud anang Ostiya gali <laughs> doy.
Basta ka importante diha ang consecration nga dili mawala ng mensahe ni Kristo nga pag-ingon niya, "Kini mao akong lawas, kini mao akong dugo." Ay sa katapusan di ay kining may issue may tungod siya ngano ang ihungit sa pari kuan raman Ostiya raman, wa may apil ang bino. <laughs> Okay, ang concept gud ana human sa consecration sa pari, mahimo na ng tibok lawas ni Kristo.
Kristo,
Kung mayon kag tibok lawas buhi, mayon kag buhi, masabot nga naay dugo.
Naay dugo.
So di gihapon makulangan.
Napo na sa buhat, nas buhat nga si Pablo naghimo ana dito sa barko nga wala man siya may dala ng bino o di ostiyas ra.
Yes, unya kuan pod ay inig konsagrar ipakita gyud ang duha nga present gyud mo nang pag konsagrar sa pare na gyud ang bino dugo, pero pag hatag pwede bisag Ostiya na lang kaysa because sa gahom sa Ginoo nga ma-apply na bisag wa ka hungiti atong bino, pero tungod kay mahimo ng lawas nga buhi ni Kristo na na dugo, so di gihapon makulangan.
Ang present, Usa po sa gibasihan katong gihimo ni Pablo nga dito sa barko ug dito sa pagmisa niya dito sa sulod sa balay nga doon na hulog ani kuan. Buhat gyud na ni Pablo nga ostyas na iyang ipakaon. Then ang sobra gani ato ipanglabay nila sa dagat.
Pero dili pa Ostiya ang term ato sa ilang panahon.
Pan raman ko na.
Yeah, oo. Kay awahin na nato gigamit.
Correct.
<laughs> Okay. Pero siguro nang unsa na kanang Bibliang karaan kanang James ang hubad karaan nato na Jacobo. Di ba? Oh, then ulahin na gihubad na to James, di ba?
<laughs>
Sa Santiago napagilain na na Jaime. Di ba? <laughs> O mo na dili na siya. Mo kag pan atong gi terminuhan pog variant na na Ostiya kay mura pog lain po kay may kag Ostiya ang itsura din ayon kag pan. <laughs> So og inana ang itsura di Ostiya po atong tawag.
Di gawas lang pod og pan lang yun. Na mo yung pan nga kasagaran sa pan na mo gipatubo. Pero gitudlo man gyud ni Kristo walay patubo ug walay Labadora.
Yes, walay lebadura. Oo. Ayan, katong i-emphasize na to ang authority bisag unsa inyong idili ug itugot, idili ug itugot usab. No, nya dili man po na siya dautan.
Di, di, di.
<laughs> Di ba?
Klaro yun na sa Juan, ingon siya nga, ang inyong gipasaylo nga sala dinhi sa kalibutan, gipasaylo kini. Sala ah. Sala giingnan gyud na ni Kristo.
For economic reason pod, no, kay maka-ekonomiya man tag Ostiya na lang kaysa maghimo gitag pan.
Ay,
<laughs> Mao usab sa bino, mo nang usab pod sa reason, for economic reason, pagka og daghan na kayong mga lawat pod then ug imo jung paimnog bino pating dako as gastong bino ana.
<laughs> Di bugat mo pagdala-dala ka sa David.
<laughs>
Si Pablo gibuhi mo gina niya. Wa man magdala-dala.
Gawas og naay teaching si Jesus nga dili pwede. Yung siya, ayaw ninyo usba ning porma ha. Inani ra gyud. <laughs> Gawas og naay ana pero wala man.
Correct.
So mo prevail mo unsa na tawag na mo sustain tong authority.
Authority.
Ang inyong idili idili itugot itugot.
Okay. Eh, ano po, Brad, Edgar, Brad, may tulong-tulong, Brad. Bisa kanira akong Rosana nga, kuan amigo nga.
Ano man ni? On na ni on?
Oo na, oo na.
Okay, salamat no sa ato ang tigpaminawan ning kusog nga lanog-lanog nga programa ang Sangka sa Katarungan. So, ang tema may tungod man sa kuano katong tinapay ug dugo. So, ako gamay lang ko mga akong ikatampo ana. Kana magong sa tinapay ug dugo. Kuan na siya ug mag istorya ta about anang sa tinapay. Ang naa sa Biblia pan, sa laing version pan, sa uban pod nga version tinapay.
Tinapay.
Ang tustiya, ang kanang hustiyas wala gyud na masulat.
Wala.
Pero ako'y sopak ana, symbolical na siya. Walay sayop na, walay sayop, sakto kay nang praktisa.
Asa man nimo nabasa nga na symbolical? Ningon ba si Kristo symbolical lang di?
Symbolical ba? Symbolical na siya tanan. Symbolic ba?
Wala, di ba?
Kanang tinapay o kanang pan o kanang hostiyas nga ginagamit ron sa mga dagkong simbahan, okay na siya, wala man na siya, wa man ko'y question ana.
Pero dili na symbolical.
Pwede naman zero dialogue, no. Sir, kay nagkahisgot mo siya na murag nabagting yang dulunggan na ng pulong simbol. Kay kapag ingon nimo nga Ostiya, siyempre wala na diha gyud litra po litra.
Wala.
O nigamit po kag term nga symbolical mo nang gipangitaan po kaniya na wala pa pud siguro sa Biblia nang mogamit kag term symbol in referring atong
<laughs> Kana siya para nako wala gyud ay problema. Oh, kay mabasa man gyud po na sa Biblia. Then kanang gina-practice po ron sa kuan dakong simbahan, di ba, kana mga ostiyas. So wala ko'y problema ana. Kay kana siya kuan na kanang mula na isip mo munay lawas ni Kristo nga ato ang gikaon. So ang punto lang gyud diha, akong murag dako nga punto diha nga ako ang nasabtan or ang akong kalibgan diha na murag kini ako murag dalang pangutana po ni ba?
Yes, okay.
O dalang pangutana nga
Kinsa yung pangutana si ako o si kuan Brad
Kuan man gud kanang pwede ikaw or si kuan Brad Cielbert nga kanang pag-ingon nga lawas og dugo, di ko na murag na sa kuha murag dili ko inconsistent daw, dili ko Kadawat or dili ko ba kanang gitawag nila og murag consistent ba, dili inconsistent.
Kadawat.
Kay nganong makaingon ko nga inconsistent nang kuana praktisa? Kay dili man gud siya biblical. Ang biblical da ang lawas ug dugo i-take gyud na nato.
Oh. Then mo rason mo o reason mo nga kana siya paglawas, automatically na siya buhi gyud na siya na dugo. So murag dili kay ko kuan diya kanang di kay ko mo agree ana. Kay ang moabot man gud sa punto nga maghimo tag ato ang kaugalingon nga interpretasyon. Although lain-lain tag nga interpretasyon. Pero kung ingon ana nga mo come up man gani og murag mag-interpretar ka, murag mo above ka sa Biblia, mugubiyan ka sa Biblia sa uban pang term, murag lisod na na siya. Sa ako lang na may kuan, may opinion. So sa ako murag kanang dili ko maka medyo di ko kadawat kay wala gyud di mabasa sa Biblia. Unsa may usa kay ka istorya nimo, Brad?
Okay. Ang imong gi-share ko opinion sad, no?
Opinion.
Kay wala man po ng opinion na sa Biblia nga ipa Ostiya lang or Pan nga sayop na.
Yeah, Symbolic lang.
Wala man pud giingon. Although ang presentation na anang duha. Pero kung moingon ka nga tungod kay ingon ana ang gisampol, sayop na kung usa ra ikuan. Wa man puy opinion inana sulod sa Biblia.
Oh, correct.
In fact, ang opinion nga akong i-suggest pod valid man because of authority. Di ba?
Yeah,
If ma-establish nato nga ang authority sa mga obispo gikan sa mga apostol, so naa nila ng authority sa binding and loosing. Ang inyong idili ug itugot, idili ug itugot sab sa lang. Na, muhatag og example nga wala gi desisyon ni sa mga apostol, mga obispo na ang nagdesisyon nga gituhuan pud bisan nila. Kanang Bible canon. Panahon sa mga apostoles, wala pa sila ga-decide pila ka basahon ang himuong opisyal sa New Testament. Gani sa ilang panahon wala pa compilation sa New Testament. Ang ilang kutloon nga mga scripture ag old pa lang. Di ba? So kinsa may nag-canonize, kinsa may nag-decide nga 27 lang kini lang kang Mark, kining kang San kang Juan, kay panahon sa mga apostol wa man sila ga-decide ana.
Lucas.
Kay og atong tan-awon sa history, daghan biya kay sinulat mga Kristiyanos, napay shepherds so, patiwas ako gamay.
Ako maning time.
Oh.
Murag igo lang kamo atag og highlight.
Akong tapuson sa kay gitagaan mo ko nimo pagtubag mo nang ako na lang ilahos. Okay. So okay, mao na. So mao na nga because of authority pwede. Kay kung moingon ka nga sayop nang kung Pan ray hungit, that is opinion ra pud kay pangitaan po ka na kung bersikulo sa Biblia ug asa man na nga dili pwede.
Okay.
Oh, sige.
Padayon ko. Kato akong giingon ba nga sa ako dili to opinion. Siguro murag na misunderstanding lang ko ganiha. Dili to opinion kun dili word for word nga mabasa sa Biblia. Ang akong gitumbok dia, ang inyong side ba murag gahimo mog interpretation nga Okay na ng lawas ra bisag walay tubig.
Naa may premise ang authority. O kanang pag-ingon nga ang
Sayon ra man gud kay nang mingon kag authority. Then kinahanglan man ginag naa gyud kay mga ebidensya nga mabasa. Pareha gud nang
O so mangita pangitaan po ka panita pangitaan po ka nako.
Word for word, Taron.
O,
May tanay sa ilong sa. May tan mingon ko ron nga word for word magdebate ta. Nga sumala sa mabasa sa Biblia. Sa ato pa kay sumala sa mabasa sa Biblia, mo prevail gyud ang mabasa sa Biblia. Dili gyud ta maghimog interpretation nga atong kaugalingon.
Kung dili pwede.
kay Abi kay kana pan pwede ra kay pan na siya pwede na kay buhi na siya. Sa ato pa kung buhi na dugo ato that's sa akuan another munay kaugalingon atong interpretation dili mabasa sa Biblia.
So, So kung nangita-
Munay ako ang main purpose nga ngano unsa may inyong unsa may unsa ka tinuod.
So bali ang imong gihimong basihan ka ng mabasa gyud. Okay.
Mabasa, kay
So karon akong i-cross examine na. So kay para sa imong pagsabot dili pwede kung Ostiya ra or Pan lang, asa man na mabasa pos Biblia nga dili pwede?
Ay mabasa. Dawata kining kaning pan ug ang bino.
oh. Ani sa klaro na ko ah, asa mabasa nga dili pwede? Kung pan lang- Ah, okay na.
Ah, walay mabasa pero dunay. Walay mabasa pero dunay mabasa, literal.
Oh. Sa to pa tabla taan nga point.
Word for Ah, dili.
Kay ang opinion nimo nga dili pwede, dili man mabasa.
Wala mabasa pero naay mabasa. Unsa man?
Oh, mao lagi. Kay hingamin siya nako nga dili mabasa ang opinion nga dili pwede. Ang iya lang katulang presentation nga naatong duha. Pero ang iya manggong punan og interpretation nga dili pwede og Pan ra ihungit sa pare or Ostiya nga di man ta kabasa sa Biblia.
Okay.
So kana nga point.
Diya na. Diya na dayon.
Pero kami
Muna nga daghan, muna nga kamo ba mga naminaw karon? Nasayod ko nga daghang naminaw ron. Kinahanglan kung mo magtuon kog ta sa Biblia, kinahanglan nga dili ta magkulang, dili ta magdugang, matud pa sa Ezekiel. Klaro na sa Ezekiel ha, Ezekiel 6:30 nga dili ka mo magdugang ug dili ka mo magpuno. Nya karon kana atong gibuhat, di wala ka ta ana nagpuno.
Among explain kanang ato sang explain ng dugang kay dili na siya absolute nga dili gyud kadugang, no, because of authority.
Wala ka ta, ana,
Eh klaro man gunang Patiwasa sa ko.
Dugang man guna. Kay wa man ko'y mabasa na sa Biblia.
Yes, oh. Para sa anang gihisgutan ni John sa Revelation 22:18 to 19, nag-ingon siya nga bawal ang pagdugang. Pero dili mo nabot pasabot nga tanang aspeto dili ta kadugang.
Dili kadugang.
Oh, kay ang iyang gipasabot nga dili dugangan kana ramang Book of Revelation nga iyang gisulat nga dili kuno nato pun-an og unsay nasulat diha. Pero wala siya mag-ingon nga dili pwede pun-an atong mga debosyon, dili pwede pun-an atong prayer, dili pwede pun-an atong mga balaod o ecclesiastical law. Wala siya gapasabot ana. So kana pong pag-ingon nga ang procedure sa pagdawat nato, pagkaon nato sa lawas ni Kristo, wala man pud idili diha nga kung Pan ra o Ostiya ra ang ihungit pare, wa man pagdili ana. Pero makaback up pa gani ta nga pwede valid because of authority. Kanang bisan unsa ang inyong idili, Og itugot diri sa yuta, idili og itugot sab sa langit. Then katong gihimo na akong premise ganina kanang Bible canon. Wala man nag-ingon ang mga apostol nga atong New Testament kiniran 27 books. Asa man nato na makita sa history kinsa may ga-decide ana? Council of Rome 381. Di ba? So nga oh kana dugang man to. Wala man to sa Biblia. Katong Council of Rome pag ingon niya nga pag-decide sa mga bishops nga kiniran 27 books mo'y officially sa New Testament. Dugang na siya nga desisyon, wala na panahon sa mga apostol. Di ba? Oh, pero kanang pagdugang nga sayop ba na? Dili. Kay kung sayop pa na, dili unta mo tuo pod kamo nga ang atong officially sa New Testament 27 lang tungod kay mga obispo ray gagama na. Di ba? So dili tanang pagdugang sayop. Ang gipasabot lang nga bawal pagdugang sa context sa kung kinsay gaingon ato, ug unsay but ipasabot niya ato. Pares anang Revelation, ang gipasabot ni John nga dili pun-an katong iyang gisulat sa John. Nya wa mo pun na pun is Katoliko, bisan pagbasahon ng Bible sa Katoliko wala na pun ig bersikulo diha, no? Pero sa disciplinary law, sa mga procedural, wala man giingon nga dili ta pwede kadugang. Atong kwarta sa bangko, wala pud giingon nga dili pwede dugangan. Di ba? Oh, disiplina. Unsa pa diha mga pista na to, wa pud ingon diha nga sayop kong dugangan. Oh, <laughs> kana ra, bro.
<laughs> Kato ko pagkuan na to, clarify.
Oo, sige, salamat.
Ah, sige. Ah, napa, na oras?
Dapat na pero da ako ipasabot nito dali niya sa Buhat Kapitulo 27.
Ang katong Sample nga breaking lang, wala na magisgot og.
Di kanina wala yung magdalag kuan nadalag bino. Buhat kapitulo 27 versikulo 35. Niya mikuhag pan si Pablo, nagpasalamat sa Dios atubangan sa nilang tanan og gipikas-pikas niya kini og gipakaon og nadasig sila og ang tanan nangaon, 200 ka kagatos og kapituan.
So ito pa sample lang nimo, bro, nga wala na magisgot bino gani.
Wala na, Wala na magisgot Oh, pan ra.
Pan ra gani, no? Wala gali giingon dito nga naagi gipakitang bino. Wala.
Unom kaming tanan sa nabusog na ang tanan, gilabog nila sa dagat ang mga trigo aron dili mabugatan ang barko. Wala ni maghisgot og bino. Oo. Patro na ko. Unya mikuhag pan si Pablo, nagpasalamat sa Dios atubangan nilang tanan og gipikas-pikas niya kini og gikaon og nadasig sila og ang tanan nangaon, 207 ag Unom kaming tanan og nabusog na og ang tanan gilabog nila sa dagat ang mga trigo aron dili magbabugatan ang mga barko. Dili mabugatan ang barko. Wala ni mga iskot og bino.
So additional pod ana, bro, kanang gitawag pod og tradisyon, no?
Tradisyon.
Kay sa 2 Thessalonians 2:15 ingon si Saint Paul nga barog kamo sa mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinagig wali o gasuwat sa topa, valid pa di ang tradisyon.
Valid lang.
Ang gibawal lang nga tradisyon katong tradisyon sa mga Hudiyo nga suko sa Kristo katong pres atong na kuno sila itabang silang ginikanan pero dili sila mutabang kay para kuno sa simbahan. So kung Ginoo ana kay masupak man tong balaod nga tahura imong ginikanan. Oh. Pero ang ubang tradisyon wala gidili na sino.
Okay.
Yeah.
Parang na ba mo sa alas 2 ah.
Alas 20.
Napa may gamay minuto siguro.
Alas 2 Gs.
Alas 2 dis. Alas 2:15 man ta.
Napay 5 minutos.
Okay. Oh, Brad, Edgar, sa
Sige, sige.
So karon padayon ta, no. Kay sigot man to og kuan kanang tradisyon. Ang tradisyon walang pugoy sopa kana yun. Sakto man ang tradisyon para na pista. Pero pag abot sa bagong tugo na gibadlong na ni Kristo, gikapoy si Kristo <laughs> ang pista, di ba?
Ang tradisyon nga gipasabot kadtong tradisyon sa mga Hudiyo, dili ang bag-ong piyesta, no?
Nakabasa ba ka na?
Bagong pista.
Kay ang sa Jeremias God 31, 31 ug 32, maghimo ang Dios og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So but pasabot sa kay gitapos man ni Kristo tong karaan, mao na nga magbag-o na pod niya, gi-imply na sa Hebreohanon 7:12.
Tuno na, tuno.
Kung ilisan na ang pagkapare, ilisan sa bang balaod.
Ilisan ang ni Levi.
Ang balaod nga gipasabot diha mga seremonyal kanang mga pista, seremonyal man na. So wad-on tong karaang pista ilisag bag-o, kinsa may magbuot ang mga bag-ong pista? Di ang mga bag-ong pare.
Pare, pare.
Oh, sa laray na ni Kristo.
Laray ni Levi.
No, mo na nga mga pista na ron lahi na. Pahinungod na sa mga santos.
Okay, alas ano ta pasalamat pati. Sige.
Kana lang ta. Oh, ano, nahuman po na to ang oras. Ako mingon lang daghang salamat sa ato ang tibok naminaw sa atong programa ang Sangka sa Katarungan. Kini si Brad Edgar Rosiana. Maayong hapon.
Brad Cielbert. Okay, mingon na lang tag dinil lang ta kutob sa ngalan sa atong manager si Sir Edgar Digamo uban sa atong technician nga niya sa Pikas Lawak ang Sir Expedito Tax Lomba. O mingon na lang kami uban sa inyong anchor si Brad John Banal. Daghang salamat og sa sunod Domingo pon ang atong Sangka sa Katarungan.
Tatak RMN.
Ang gipangita sa